And good afternoon mga kawilder, welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko naman sa inyo or isi-share, mayroon tayong i-align sa frame ng side wheel ng sidecar. So itong pang side wheel na gulong ay pang thimble type. So first time lang natin gagawin to mga kawilder, kaya isi-share ko sa inyo kung paanong diskarte. So alam nyo naman mga kawilder na ang thimble type or ano pa man dyan, basta iba sa Laguna <laughs> type, ay malaki ang ihe. Ayan, so ito yung ihe niya mga kawilder. So ito, uno. Uno ang size nito mga kawilder, napakataba. Ayan o. So ngayon ang gagawin natin sa flat bar, bubutasan na lang natin ng ano, ng welding kasi napakalaki. Ang problema nito mga kawilder kasi maiksi ito. Itong ihe na to maiksi. So paano tayo mag ano mag lalagay ng pinaka spacer mga kawilder. Ayan. So ating titingnan kung paano, saka ikakabit natin kung ano nga bang sistema niyan. Kasi first time lang natin gawin to. Ay yun ang gusto ni kaibigan Kawali. Yan ang kanyang sidecar ay thimble type yung side wheel para daw malaki at matibay yung pinakaihi niya. Ngayon tayo naman ang nahirapan mga kawilder, ano? Ayan, so stay tuned mga kawilder at ipakikita ko sa inyo kung paanong diskarte ng ating gagawin dito. So bali ito na mga kawilder ang nangyari. Ito na ang ating ginawang diskarte. Ayan. So pansin nyo naman mga kawilder ay napakahaba pa nung ano na yan, yung eh na yan, yung ulo. Ayan mga kawilder, yung pinaka spacer niya, ayan o, napakaiksi. Ayan, wala pang dalawang guhit or dalawang guhit lang yan mga kawilder. Ayan, napakaliit. Kailangan mayroon kasi niyan mga kawilder space dito sa hub, kasi hindi pwede itong magdikit ng flat bar at saka itong hub kasi hindi iikot ang gulong. Okay, ganun din sa kabila mga kawilder. Ayan o, ayan o, napakaliit. Ayan, ayan ang ano, kasi kaya mga kawilder maliit, gawa ng ang ihi ang ating hinabol. Kasi pansin nyo mga kawilder yung ihi niyan. Ayan, so lubog yung tornilyo. Ah, kalahati lang. Ayan o, kalahati lang yan. Kalahati. Pero nagana siya mga kawilder. Kaya lang, ito, sabihin natin sa may-ari na dagdagan to ng ano ito, pinakaukab dito sa ano niya, sa pinakaulo, para humaba, pumasok doon sa dulo, para mag malagyan ng lock doon sa dulo ng ayos para hindi delikado. Ayan. So kailangan to ano, or may mabili sila na mahaba, yon pwede. Para ito ay lumabas dito yung pinakadulo ng ehe mga kawilder. Ayan. Okay na siya. So i-align na natin doon sa pinaka-frame niya. Ayan. Pero napakaliit lang mga kawilder. Ayan oh. Ayan. At saka kalahati lang. Oh. Kalahati lang yung pinaka ano niya. Pinakahigpit. Ayan oh. Ayun. Grabe, napakaliit. Okay. So yan mga kawilder, i-align natin doon bago pa ikutin natin kung hindi nga ba lumangit-ngit mga kawilder, ano. Stay tuned lang mga kawilder. Mga kawilder, ang problema nga lang talaga yung ehe. Kailangan ito mapaturnuhan, mapabawasan yung ulo para yung ganito niya, ito mabawasan abot dito, maging ganito kalaki para humaba. Yan. So okay na mga kawilder. Yan, so maraming maraming salamat mga kawilder sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video mga kawilder. Yan nga pala mga kawilder, maraming maraming salamat ano, sa mga patuloy na sumusuporta sa ating video at saka sa mga nag-subscribe. Ayan, maraming maraming salamat mga kawilder. So shout out sa inyo mga kawilder. Ayan.